Isipin mong nakulong ka sa loob ng isang napakalaking kahon na gawa sa kahoy na lumulutang sa walang katapusang tubig. Hindi sa loob ng ilang araw, hindi sa loob ng ilang linggo, kundi sa loob ng mahigit sampung buwan. Walang mga pintong matatakbuhan, walang sariwang hangin na malalanghap. Tanging isang makitid na butas lamang ang tumatago sa kadiliman. At para bang hindi pa sapat iyon, ang pagbabahagi sa bawat segundo ng pagkakakulong na ito kasama ang libo-libong nilalang na may iba't ibang hugis at laki mula sa nakabibinging mga ungol hanggang sa nakakabagabag na katahimikan, paano mapapanatili ng sinuman ang kanilang katinuan sa isang lugar na tulad nito? Paano hindi susuko sa kaguluhan, sa mga away, sa kawalan ng pag-asa? Ang tiniis ni Noe at ng kanyang pamilya ay higit pa sa kaligtasan. Ito ay isang kwento ng disiplina, misteryo at katatagan na hindi kayang talikuran ng lohika at maaaring magpabago magpakailanman sa pagtingin mo sa sinaunang salaysay na ito. At narito, ang banal na plano para sa kaligtasan ng buhay sa lupa ay ipinahayag kay Noe. Nagsalita ang Panginoon at ang kanyang salita ay malinaw. Gumawa ka ng isang arka, hindi isang ordinaryong sasakyang dagat, kundi isang napakalaking kanlungan, isang kahoy na santuwaryo sa ibabaw ng tubig na sinukat ng may makalangit na katumpakan. Tatlong daang siko ang haba, limampung siko ang lapad, tatlumpung siko ang taas. Kaya nakasulat sa aklat ng mga pinagmulan, Genesis anim. At kung may sino mang nagdududa sa kalawakan ng utos na ito, hayaan silang baguhin ang mga siko sa sukat ng mga tao, apat na raan at limampung talampakan ang haba, kasing haba ng isang hanay ng mga karwahe na nakaunat sa hindi nakikita. Pitumput limang talampakan ang lapad, isang dangkal na kasing lawak ng isang bukid, handa na para sa pag-aani. Apatnapu't limang talampakan ang taas, tumataas na parang mga pader ng mga nakukutaang lungsod, isang konstruksyon na humamon sa mga mata ng mga tao at sa mga limitasyon ng pangunawa ng tao. Ngunit ang tila napakalaki at maluwang noong una ay agad na nabunyag bilang masikip ng maunawaan ang misyon ng arka, sapagkat hindi ito isang palasyo para sa ginhawa ni Noe, kundi isang kanlungan para sa lahat ng nilikha.
Ang sasakyang dagat ay hindi patag tulad ng mga barko ng mga tao. Ito ay nahahati sa tatlong kubyerta ayon sa utos ng kataas-taasan. Ang unang antas para sa mga gumagapang sa lupa, ang pangalawa para sa mga naglalakad gamit ang mga binti, at ang pangatlo ay umaabot sa langit, marahil ay nakalaan para sa mga ibon at para sa iba pang mga piling lingkod. Ang bawat kubyerta na may taas na humigit kumulang labintatlong talampakan ay nagpapanatili ng buhay sa gitna ng paghuhukom. Ngayon, isipin ang tatlong kubyerta, bawat isa ay may lapad at haba ng isang maliit na larangan ng digmaan, hindi puno ng mga sundalo, kundi ng mga nilalang ng bawat uri, mga lalaki at babae, napapalibutan ng mga ungol, sipol, tawanan at sipol, pagkalansing ng mga kadena, pagkayod ng mga kuko, pagkapakapa ng mga pakpak, at lahat ng ito ay sinuportahan lamang ng walong kaluluwa. Si Noe, ang matuwid na lalaki, ang kanyang tapat na asawa, ang kanyang tatlong anak na lalaki, at ang kanilang mga asawa. Ngunit hindi nagtipid ang Panginoon ng anumang detalye. Siya mismo ang nag-utos na pumasok sa arka ang mga kinatawan ng bawat nabubuhay na uri, mga ibon ayon sa kanilang uri, mga hayop sa lupa ayon sa kanilang uri, at maging ang mga reptilya na gumagapang sa lupa. Bawat isa ay may sariling kalikasan, likas na ugali at ugali. Walang isa man ang hindi isinama sapagkat ang awa ng Diyos ay umaabot sa lahat ng kanyang nilikha. At sa lugar na ito kung saan ang ungol ng leon ay humalo sa pagdurugo ng kordero, mayroong isang bagay na mas nakakamangha. Ang arka ay mayroon lamang iisang pinagmumulan ng liwanag. Nakasaad sa Genesis anim labing-anim, gumawa ka ng bintana para sa arka at tapusin mo ito hanggang isang siko mula sa itaas. Isang siko, labing walong pulgada lamang ang butas na tumatakbo sa itaas na bahagi ng sasakyan, hindi mga bintana sa bawat dingding, kundi isang tuloy-tuloy na siwang kung saan ang sikat ng araw ay marahan na pumapasok at ang hangin ay bahagyang umiikot. Ito ang lahat ng bentilasyon at natural na pag-iilaw ng arka. Isang butas na wala pang dalawang talampakan upang magbigay ng liwanag at bentilasyon sa isang espasyo na sumasaklaw sa tatlong kubyerta na puno ng buhay. Tatlong kubyerta na puno ng mga hayop na humihinga ng init, naglalabas ng hangin, at pinupuno ang espasyo ng amoy. At doon, sa loob ng lumulutang na kahoy, kung saan tila nagyelo ang oras, nabuhay sila ng mahigit sampung buwan. Isipin mo, o tagapakinig, paano sila nakahinga?
Paano nila maaalagaan ang mga hayop sa mas mababang kubyerta kung saan halos hindi natatamaan ng liwanag ang lupa? Paano nila mapapakain ang napakaraming mababangis, alagang hayop at hindi kilalang mga nilalang nang hindi sila napapagod na kainin? Paano nila mapapanatili ang anumang anyo ng privacy sa loob ng isang pamilya na napapalibutan ng mga mata, paa at pangil? Ngunit marahil, ang pinakamalalim at pinakamaantig na misteryo ay nasa isang pariralang nakatagong parang isang pambihirang hiyas sa Genesis pitong isa hanggang labing-anim, at ikinulong siya ng Panginoon. Hindi ang mga kamay ni Noe ang nagsara ng arka, kundi ang Diyos mismo ang nagbuklod sa kanlungan. Ang pintuang kahoy na dating bumukas upang makapasok ang buhay ay isinara na ngayon ng namamahala sa panahon at tubig. Nangangahulugan ito na si Noe at ang kanyang sambahayan ay nakakulong sa loob, hindi makaalis, hindi mabuksan ang pinto. Umaasa lamang sa banal na desisyon para sa sandali ng pagliligtas. Nakakulong hindi bilang parusa kundi bilang proteksyon. Nakakulong hindi dahil sa pagpili kundi dahil sa pananampalataya. Umaasa hindi sa kanilang sariling lakas kundi sa pangangalaga ng kataas-taasan. At dito, lumilitaw ang tanong na patuloy na umaalingawngaw sa mga mausisang kaluluwa hanggang sa araw na ito. Paano lamang walong tao ang nagpapanatili sa buhay ng libu-libong nilalang sa loob ng halos isang buong taon? Paano nila inayos ang pagkain upang hindi ito mabulok? Paano nila ipinataw ang kaayusan sa mga mandaragit at biktima? Paano nila napigilan ang kaguluhan sa ilang na maging trahedya sa loob ng santuwaryong kahoy na iyon? Sa gayon ay nabuksan ang hamon sa harap ni Noe, isang matuwid na tao sa kanyang henerasyon na pinili upang pangalagaan ang buhay sa gitna ng banal na paghatol. Sapagkat hindi sapat ang paggawa ng arka ayon sa mga hakbang ng Panginoon. Kinailangan din niyang pakainin ang lahat ng humihinga sa loob nito. At hindi para sa isang araw, ni para sa isang linggo, kundi para sa isang kumpletong panahong umaabot ng lampas sa labindalawang buwan, mahigit tatlong daan at pitumpung araw na nakatatak sa pagitan ng tubig at langit. Ngayon, isipin ang bigat ng ganitong responsibilidad, ang paghahanda ng mga pagkain, hindi lamang para sa isang pamilya, kundi para sa isang tunay na lumulutang na pamamahala na may libu-libong nilalang, bawat isa ay may kakaibang dieta, mga tiyak na pangangailangan at ritmo ng pagkain, mga leon at kordero, oso at usa, tahimik na ahas at mga ibon na walang tigil na huni, malalaki at maliliit, maamo at mababangis, ng bawat kulay at anyo na hinubog ng kamay ng makapangyarihan.
Ang ilan ay naghahangad ng sariwang karne, ang iba ay maingat na tinipon ang malalambot na dahon. May mga pinakakain ng tuyong buto. Ang iba ay mas gusto ang hinog na prutas. Ang iba naman ay ngumunguya ng mga ugat. At maging ang ilan ay kontento na sa mga sanga at balat ng kahoy, kung paano pagtugmain ang napakaraming iba't ibang pangangailangan, kung paano panatilihing buhay ang napakaraming nagugutom na bibig na ito nang walang kahit isang nilalang na nagugutom o nagkakasakit dahil sa malnutrisyon. Ngunit ang Panginoon ay hindi kailanman nagbibigay ng misyon nang hindi nagbibigay din ng tagubilin. Sa Genesis anim, talata dalawampu't isa, ang utos ay malinaw at direkta, at dalhin mo ang lahat ng uri ng pagkain na kinakain at iimbak ito. Ito ay magsisilbing pagkain para sa iyo at para sa kanila. Si Noe, hindi ang Diyos mismo, ang kinailangang tipunin ang bawat butil, bawat prutas, bawat bahagi ng pagkain na gagamitin sa loob ng arka. At narito ang isang makapangyarihang sikreto. Sapagkat ang himala ay hindi isang makalangit na pagpaparami ng pagkain sa loob ng sasakyan, kundi ang pagbibigay kakayahan kay Noe para sa malawakang paghahanda kahit bago pa man bumagsak ang unang patak ng ulan mula sa langit. Ito ay nagpapakita ng masusing pagpaplano, detalyadong organisasyon, at isang pagsisikap sa logistic na higit pa sa karaniwan. Kinailangang mangalap ni Noe ng mga probisyon ng mahigit isang taon. Mga tuyong butil, matibay na ugat, mga prutas na maaaring iimbak sa araw o isabit sa mga lambat, mga kumpay na nakasalansan ng mataas, mga butong maingat na nakaimbak sa mga basket. Walang maaaring mawala, walang maaaring masira. Ang organisasyon ay kailangang maging ganito na nagbibigay daan sa mabilis na pang-araw-araw na pag-access sa bawat uri ng pagkain ng walang pag-aaksaya. At lahat ng ito ay sa isang panahon na walang refrigeration, walang sealant, walang modernong mga pamamaraan sa konserbasyon, tanging ang karunungang ibinigay ng Diyos at ang masunuring pagsisikap ng isang tao at ng kanyang sambahayan. Ngunit ang sitwasyon ay lalong naging komplikado kapag isinasaalang-alang ang nakasulat sa Genesis pitong dalawa. Sa bawat malinis na hayop ay kukuha ka ng pitong pares, ang lalaki at ang kaniyang babae. At sa mga hayop na hindi malinis, ang lalaki at ang kaniyang babae.
Sa madaling salita, ang malilinis na hayop, ang mga tinanggap para sa pagsamba at pag-aalay, ay pumasok ng mas marami, pitong pares, habang ang marumi, isang pares lamang. Nangangahulugan ito na habang ang ilang mga hayop ay naroon lamang para sa pangangalaga ng kanilang mga uri, ang iba ay may karagdagang layunin, ang mga ito ay iaalay sa Panginoon kapag natapos na ang baha. Hindi nag-atubili si Noe pagkalabas ng arka. Gumawa siya ng isang altar at gaya ng nakatala sa Genesis eight twenty, kumuha siya ng bawat malinis na hayop at bawat malinis na ibon at nag-alay ng mga handog na susunugin sa altar. Sa makatuwid, ang mga karagdagang hayop ay hindi nagkataon lamang. Bahagi sila ng plano ng Diyos na tumutubos upang ang pagsamba at paghahain ay maging posible sa sandaling matuyo ang lupa. Gayunpaman, nangangahulugan din ito ng mas maraming bibig na pakakainin, mas maraming probisyon, mas maraming espasyo, mas maraming paggawa, at ang pagiging komplikado ay lalong lumala. Ang salitang Hebreo na ginamit para sa pagkain sa Genesis anim dalawampu't isa ay macho, na nangangahulugang wasto, angkop, at angkop na pagpapakain. Hindi ito anumang dayami o nahulog na prutas mula sa lupa. Ito ay masustansyang pagkain, praktikal, inangkop sa mga partikular na pangangailangan ng bawat nilalang. Para sa mga ruminant, mga bungkos ng tuyong dayami. Para sa mga kumakain ng prutas, mga basket ng igos at pinatuyong datiles. Para sa mga kumakain ng butil, mga sako ng sebada, trigo, at oats. Kahit ang mga karniboro ay kinailangang isaalang-alang, marahil sa pamamagitan ng pinatuyong karne, pinatuyong isda o alternatibong dieta na ibinigay ng banal na karunungan. Ang lahat ng pagkaing ito ay kailangang maingat na iimbak, ipamahagi sa tatlong palapag ng arka nang hindi isinasakripisyo ang sariling espasyo ng mga hayop. Ang mga landas ay kailangang manatiling malinaw para sa pagpasok, pag-iimbak, kaligtasan at kaayusan. Lahat ay nasa ilalim ng responsibilidad ni Noe, ng kanyang asawa, ng kanyang mga anak na lalaki at ng kanilang mga asawa. Walang mga makina, walang mga forklift, walang kuryente, tanging lakas ng loob, pananampalataya at patnubay ng kataas-taasan. Ang bawat araw ay isang napakabigat na gawain, pamamahagi ng pagkain, pag-aalis ng dumi, pagsuri sa kapakanan ng mga hayop. Inuulit ito sa loob ng sampu, dalawampu, limampu, Tatlong daang araw nang walang pahinga, walang pagkaantala, at lahat ng ito ay nasa loob ng isang sisidlan na tinataka ng Diyos na may makitid na bintana lamang sa itaas bilang tanging koneksyon sa labas ng mundo. Isipin ang mabigat na hangin, ang mahinang tunog, ang pinaghalong amoy, ang naipon na init. Gayunpaman, ang buhay ay nanatili sa loob, ang buhay ay napanatili, ang layunin ng Diyos ay umusad. At narito, isa pang misteryo ang nabubunyag sa harap natin. Paano nagawang mapanatili at maisaayos ng walong kaluluwang limitado ng laman at ng panahon ang pinakadakilang operasyon ng pangangalaga sa hayop na naitala sa kasaysayan ng tao? Sapagkat kung ang pagpapakain sa mga nilalang ay halos imposibleng gawain, ang pagsasagawa nito araw-araw ng mahigit sa sampung buwan ng walang pahinga o ginhawa ay mas mahalaga pa. Isipin mo, o lalaki at babae ng pananampalataya, libu-libong hayop, bawat isa ay may kanya-kanyang pangangailangan, hinihinging mga bahagi, at iskedyul, atensyon, maging ang pasensya. Ngunit sino ang nag-asikaso sa lahat ng ito? Sino ang nag-coordinate ng walang humpay na rutinang ito? Tanging si Noe at ang kanyang pamilya. Walong tao ang naghahati sa bawat responsibilidad sa pagpapanatili ng buhay sa loob ng arka, pagpapakain, paglilinis, pamamahagi, at pangangasiwa. Para itong pagsisilbi ng pang-araw-araw na piging sa isang mabangis na karamihan, kung saan ang mga bisita ay hindi kailanman nagpasalamat sa iyo, at kung saan ang pinakamaliit na pagkakamali ay maaaring mangahulugan ng kamatayan o kaguluhan. Marahil sa isang punto sa iyong buhay ay naharap ka na sa isang kahirapan na katulad sa esensya, kung hindi man sa laki. Marahil ay nakaranas ka ng isang panahon kung kailan hindi mo alam kung paano mo pakakainin ang iyong sambahayan, susuportahan ang iyong tahanan, o aalagaan ang mga mahal mo sa buhay. At kung ikaw iyon, isulat sa mga komento, "Ang Diyos ang aking probisyon." Sapagkat ang Diyos ding nagbigay daan kay Noe ang siyang patuloy na sumusuporta sa lahat ng nagtitiwala sa kanya ngayon. Ngunit ang hamon ay hindi lamang lohikal, ito rin ay pantao, emosyonal, at relasyonal. Ngayon isipin hindi lamang ang pisikal na bigat ng misyon, kundi pati na rin ang patuloy na pagkakakulong. Isipin ang pamilyang pinakamamahal mo. Isipin ang kanilang mga ngiti, ang kanilang mga pag-uusap, ang kanilang mga gawain.
Ngayon, isipin mo ang pamumuhay kasama ang mga mahal sa buhay sa iisang nakasarang espasyo ng mahigit tatlong daang araw nang walang pagkakataong lumabas para makalanghap ng sariwang hangin. Walang paglalakad sa plaza, walang pagbisita, walang kapitbahay, walang mga panlabas na pang-abala, kahit isang lugar ng lubos na katahimikan. Tanging ang parehong mga mukha, parehong mga boses, parehong mga paksa, at parehong kapaligiran araw-araw, linggo-linggo, buwan-buwan. Nakumpirma na ng mga modernong pag-aaral ang alam na alam ng tao. Ang matagal na pagkakakulong ay maaaring humantong sa matinding stress, alitan sa pamilya, at maging sa depresyon. Oo, kahit sa mga nagmamahalan. Idagdag pa sa senaryong iyon ang matinding amoy ng mga hayop, ang patuloy na init, ang walang katapusang ingay, at ang walang humpay na paggawa. Paano nga ba nanatiling nagkakaisa ang pamilya ni Noe? Paano nila natiis ang psikolohikal na presyon? Paano nila naiwasan ang mga away, pagkakawatak-watak, at mga pagsabog ng emosyon? Ang sagot ay nakatago sa isang istrukturang pamilya na maingat na napreserba at sa isang natatanging pamumuno. Ang arka ay may eksaktong walong tao. Ganito ang nakatala sa Genesis pitong punto pito at labing apat na punto tatlumpu't pito, pumasok si Noe sa arka, kasama ang kaniyang mga anak na lalaki, ang kaniyang asawa, at ang mga asawa ng kaniyang mga anak, na may kumpletong bilang, dalawang henerasyon, ang patriarka at ang kaniyang asawa, ang kaniyang tatlong anak na lalaki, sina Sem, Ham at Japheth, at ang kanilang mga asawa. Walong tao ang pinagbuklod ng dugo at tipan, mga biyenan at kapatid, mga nasa hustong gulang na nabuo na may magkakaibang personalidad, ngunit pinag-isa ng isang karaniwang layunin. Ang pagkakaiba ng opinyon, maliliit na pagkakasala, mga nakagawiang pag-aaway, lahat ay madaling mag-alab sa isang masikip na lugar. Ngayon isipin ang gayong mga tensyon sa loob ng arka kung saan limitado ang espasyo, walang tigil na mga hamon, at walang katapusang paggawa. Napapaligiran sila ng libo-libong hayop na nangangailangan ng patuloy na pangangalaga. Walang paghinto, walang tunay na pahinga. At gaya ng ipinapaalala sa atin ng Genesis pitong labing anim, ikinulong siya ng Panginoon. Wala silang kontrol sa kanilang paglabas. Hindi sila makapagpasya na umalis. Lubos silang umaasa sa banal na kalooban, nakakulong sa ilalim ng kanyang proteksyon na kamay, ngunit sumailalim din sa isang pagsubok ng pananampalataya, pagtitiis at pagkakaisa na walang katulad.
Ang pagkakasundo na napanatili sa panahon ng gayong matinding pagkakakulong ay tila halos imposible hanggang sa maalala natin kung sino si Noe. Inihahayag ng Genesis anim, siyam ang sekreto. Si Noe ay isang lalaking matuwid, walang kapintasan sa kanyang henerasyon. Lumakad si Noe kasama ng Diyos. Hindi ito ordinaryong pamumuno. Hindi lamang ito autoridad ng isang bihasang ama. Ito ay direksyon na hinubog ng pagiging malapit sa kataas-taasan. Hindi lamang sinunod ni Noe ang mga utos. Alam niya ang puso ng Diyos at iyon ang nagpabago sa paraan ng pamumuno niya sa kanyang sambahayan. Ngunit ang tanong ay lumitaw, paano nalaman ni Noe sa wakas na oras na para umalis? Paano niya natitiyak na ang mundo, na minarkahan pa rin ng mga alaala ng banal na paghuhukom, ay handa nang tanggapin sila pabalik? Isipin ang mahigit sampung buwan na hindi nararamdaman ang init ng araw ng direkta sa kanyang mukha. Mahigit sampung buwan na nakikita sa isang makitid na bukana ang walang laman kundi ang walang katapusang tubig. Mahigit sampung buwan na hindi naaabot ang matibay na lupa, nang hindi nararamdaman ang damo sa ilalim ng kanyang mga paa, nang hindi nilalanghap ang sariwang hangin ng isang bagong mundo. Paano niya mapagpapasyahan ang tamang sandali upang iwanan ang tanging ligtas na kanlungan na mayroon sila? Hindi kumilos si Noe ng padalos-dalos. Alam niya na ang isang padalos-dalos na desisyon ay maaaring mangahulugan ng pagkamatay ng kanyang pamilya at pagkawasak ng lahat ng nilalang na nasa ilalim ng kanyang pangangalaga. Kaya, nang may pagtitiis at kahinahunan, nagtatag siya ng isang paraan upang subukan kung ang buhay ay nakabalik na sa lupa. Ang salaysay sa Genesis eight seksyon anim ay nagpapakita ng simula ng prosesong ito. Sa pagtatapos ng apat na pung araw, binuksan ni Noe ang bintana ng arka na kanyang ginawa. Hindi iyon isang padalos-dalos na gawa na bunga ng pagkabalisa. Sa loob ng apat na pung buong araw, kahit na matapos makita ang mga taluktok ng bundok na tumataas sa malayo, naghintay pa rin siya. Saka lamang niya binuksan ang bintana, hindi lamang para damhin ang hangin o sulyapan, kundi para maghanap ng kasagutan. Ipinapakita nito ang kanyang pagtitiis, ang kanyang pag-iingat, ang kanyang pananampalataya. Hindi niya isusuko ang hinaharap, batay sa walang laman na pag-asa o hula ng tao. Ang unang pagsubok ni Noe ay kinasangkutan ng isang uwak. Nakatala sa Genesis eight seven na pinalabas niya ang ibon at ito ay nagparoot parito hanggang sa matuyo ang tubig sa lupa. Ang kilos ng uwak ay tiyak.
Iiwan nito ang arka, maglalakbay palabas ng ilang panahon, at babalik. Ang siklong ito ay nagpapakita ng higit pa sa inaakala. Ang uwak ay isang kumakain ng mga hayop na kumakain ng mga bangkay at nabubulok na laman. Ang katotohanan na maaari itong manatili sa labas ng ilang panahon ay nagpapahiwatig na mayroon ng nakakalat na pagkain, mga labi na naiwan ng baha. Gayunpaman, ang pagbabalik nito ay nagpakita na wala pa ring ligtas na lugar na permanenteng matitirhan. Sa madaling salita, mayroong nakalantad na lupain. May mga bakas ng kaligtasan. Ngunit ang mundo ay hindi pa handa na iwanan ang arka. Pagkalipas ng pitong araw, gumawa si Noe ng isa pang desisyon. Sa pagkakataong ito ay pumili siya ng isang kalapati, at ang pagpiling ito ay sinadya. Hindi tulad ng uwak, ang kalapati ay hindi nabubuhay sa pagkabulok. Kailangan nito ng mga palatandaan ng panibagong buhay, mga sariwang halaman, tuyong lupa, isang lugar na mapupugadan. Ito ay isang mas tumpak na pagsubok, isang paghahanap ng ebidensya ng pagpapanumbalik ng paglikha. Pinakawalan ni Noe ang kalapati at itinala sa Genesis eight nine. Ngunit ang kalapati ay walang nakitang matapakan ng kanyang paa at bumalik ito sa kanya sa daong, sapagkat ang tubig ay nasa ibabaw pa rin ng buong lupa. Wala itong nakitang pahingahan, walang halaman, walang ligtas na kapaligiran. Kaya bumalik siya sa kamay ni Noe. Ngunit hindi ito nagmadali. Naghintay pa siya ng pitong araw at muling pinalabas ang kalapati. At sa pagkakataong ito ay lumitaw ang isang pambihirang tanda. Sinasabi ng Genesis eight eleven, at ang kalapati ay bumalik sa kanya ng hapon, at narito, sa kanyang bibig ay may isang bagong putol na dahon ng olibo, isang berdeng dahon, sariwa. Ang hindi maikakailang patunay na ang buhay ay bumalik na sa lupa, ang mga sanga ay sumisibol, ang paglikha ay nagsimulang mamulaklak muli. Gayunpaman, nanatiling matiyaga si Noe. Pagkalipas ng pitong araw, pinadala niya ang kalapati sa ikatlong pagkakataon. At kinukumpleto ng Genesis eight twelve ang salaysay. Pagkatapos ay naghintay pa siya ng pitong araw at pinalabas ang kalapati at hindi na ito bumalik sa kanya. Ang kawalan ng kalapati ang pangwakas na kumpirmasyon. Sa wakas ay handa na ang mundo na muling tumanggap ng buhay. Matapos ang mahigit isang taon na pagkakakulong sa loob ng arka, natiyak na ni Noe na tapos na ang panahon ng paghihintay. Ginabayan siya ng pangangalaga ng Diyos ng paunti-unti at ngayon ay natupad na ang pangako ng isang bagong simula.